Naranasan mo na bang mapaglaruan ng isip mo ang mga tunog ng dagat sa gabi? Ang mga alon na humahampas sa dalampasigan, ang malakas na ihip ng hangin na tila humihingal, ang mga anino na sumasayaw sa liwanag ng buwan. Parang may mga bulong na nagmumula sa kalaliman, mga kwento na hindi natin lubos na maintindihan. Sa paglalakbay natin ngayon, iisa ang ating pupuntahan, ang misteryosong mundo ng mga kwento ng multo sa dagat, partikular na ang mga isla ng mga kaluluwa. Hindi lang simpleng kwento ng takot ang ating tutuklasin. Hindi lang basta mga multo sa mga lumang bahay o madilim na kalsada. Ang ating paglalakbay ay magsisimula sa gitna ng dagat, kung saan ang mga alon ay nagtatago ng mga lihim, at ang mga bangka ay naglalayag sa mga lugar na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Bakit nga ba may mga kwento ng multo sa dagat? Ano ang nagiging dahilan ng mga ganitong karanasan? May katotohanan ba sa likod ng mga bulong ng mga mangingisda at mga manlalakbay? Sa paglipas ng panahon, ang dagat ay naging saksi sa maraming pangyayari. Dito naganap ang mga labanan, ang mga paglalakbay, ang mga paglubog ng mga barko, at ang pagkawala ng maraming buhay. Ang mga kaluluwa ng mga namatay sa dagat ay sinasabing nananatili rito, naghahanap ng kapayapaan o naghihintay ng paghihiganti. Sila ang mga multo na nagpapakita sa mga manlalakbay, nagbibigay ng babala, o kung minsan, nagdadala ng kapahamakan. Ang mga isla ng mga kaluluwa ay hindi lamang basta mga lugar sa mapa. Sila ay mga destinasyon ng misteryo, kung saan ang mga kwento ng multo ay nagiging bahagi ng kultura at tradisyon ng mga taong naninirahan malapit sa dagat. Ang mga kwentong ito ay nagpapasalin-salin mula sa henerasyon patungo sa henerasyon, nagbabago at nagkakaroon ng bagong kulay sa bawat paglipas ng panahon. Sa ating paglalakbay, ating hahanapin ang mga pinagmulan ng mga kwentong ito, ang kanilang kahalagahan, at ang kanilang impluwensya sa ating pag-unawa sa mundo. Handa ka na bang sumama sa akin sa isang paglalakbay na puno ng misteryo at pagtuklas? Tara na tuklasin natin ang mga lihim ng iisla ng mga kaluluwa, at ang mga kwento ng multo sa dagat na nagtatago sa malawak na kalawakan. Sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay na ito, isa pang mahalagang aspekto ang dapat nating bigyang pansin, ang papel ng mga alamat at mito sa pagbuo ng mga kwento ng multo sa dagat. Bukod pa sa mga personal na karanasan at obserbasyon, ang mga kwento ng ganitong uri ay madalas na nag-ugat sa mga sinaunang paniniwala at tradisyon na nagmula pa sa ating mga ninuno. Halimbawa na lamang, sa maraming kultura sa Pilipinas, ang dagat ay hindi lamang isang lugar ng hanap buhay o paglalakbay. Ito ay itinuturing ding isang lugar na sagrado, kung saan naninirahan ang mga espiritu at Diyos na may kapangyarihang makaapekto sa buhay ng mga tao. Bilang karagdagan, may mga kwento ng mga sirena, kapre, at iba pang nilalang na sinasabing naninirahan sa ilalim ng dagat at nagpapakita sa mga mangingisda at manlalakbay. Ang mga alamat na ito ay kadalasang nagsisilbing babala laban sa mga panganib sa dagat.
Sa katunayan, ang mga kwento tungkol sa mga multo na nagpapakita sa panahon ng bagyo o malalakas na alon ay maaaring isang paraan upang bigyang diin ang kahalagahan ng pag-ingat at paggalang sa kalikasan. Sa kabilang banda, ang mga kwento tungkol sa mga multo na nagbibigay ng tulong o gabay ay maaaring magpakita ng paniniwala sa kapangyarihan ng mga espiritu na tumulong sa mga nangangailangan. Gayunpaman, hindi lamang mga kwento ng takot at panganib ang matatagpuan sa mga alamat ng dagat. Mayroon ding mga kwento ng pag-ibig, katapangan, at sakripisyo na nagpapakita ng kabayanihan ng mga taong nakipagsapalaran sa dagat. Bukod pa rito, ang mga kwento tungkol sa mga nawawalang barko at kayamanan ay nagiging inspirasyon para sa mga mananaliksik at manlalakbay na naghahanap ng mga natatagong yaman sa ilalim ng dagat. Ngayon, isipin natin kung paano naglalaro ang mga elementong ito sa mga kwento ng Isla ng mga Kaluluwa. Maaaring ang mga isla na ito ay dating tirahan ng mga taong may malalim na ugnayan sa dagat, at ang kanilang mga espiritu ay nananatili roon, naghahanap ng kapayapaan o naghihintay ng pagbabalik. Kaya naman, ang mga kwento ng multo sa mga isla na ito ay maaaring maging isang pagpapakita ng paggalang sa mga ninuno at sa kanilang mga karanasan. Kung gayon, ang pag-aaral sa mga alamat at mito na may kaugnayan sa dagat ay mahalaga upang maunawaan natin ang tunay na kahulugan ng mga kwento ng multo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga paniniwala at tradisyon ng ating mga ninuno, mas mapapalalim natin ang ating pag-unawa sa misteryo ng dagat at sa mga kwento ng Isla ng mga Kaluluwa. Kung ating pag-iisipan ang mga landas na ating tinahak, parang isang malawak na karagatan ang ating nilayag, puno ng mga alon ng misteryo at mga kislap ng kaalaman. Sa bawat paghampas ng alon, natuklasan natin ang mga bagong perspektibo, mga bagong katanungan, at mga bagong paraan ng pagtingin sa mundo ng mga kwento ng multo sa dagat. Ang mga isla ng mga kaluluwa, na parang mga lihim na isla sa ating kamalayan, ay nagbigay sa atin ng pagkakataong masilayan ang mga anino ng nakaraan, ang mga bulong ng mga espiritu, at ang mga hamon na kinakaharap ng mga taong nakikipamuhay sa dagat. Sa ating paglalakbay, hindi lamang tayo tumigil sa pagtuklas ng mga kwento. Inalam natin ang pinagmulan ng mga ito, kung paano sila nabuo, at kung paano sila nagiging bahagi ng ating kultura. Parang isang mangingisda na naglalayag sa kalaliman, sinisikap nating alamin ang mga sanhi at bunga ng mga pangyayaring nagaganap sa dagat. At tulad ng isang pintor na naglalagay ng kulay sa kanyang canvas, sinubukan nating isama ang mga iba't ibang elemento, ang kasaysayan, ang kultura, ang paniniwala, upang mabuo ang isang mas malawak na larawan ng mga isla ng mga kaluluwa. Ang ating pag-aaral ay hindi lamang limitado sa mga kwento ng takot at panganib.
Sa halip, sinikap nating maunawaan ang mga mas malalim na kahulugan sa likod ng mga ito. Parang isang arkeologo na naghuhukay sa lupa, sinisiyasat natin ang mga simbolo, ang mga alegorya, at ang mga mensahe na nakatago sa mga kwento ng multo. Sa bawat pagtuklas, lalo tayong nagiging malapit sa pag-unawa sa misteryo ng dagat at sa mga kwento na nagmumula rito. Reflecting on this journey so far, parang isang salamin na nagpapakita ng ating sariling mga takot, pag-asa, at mga paniniwala. Ang mga kwento ng multo sa dagat ay hindi lamang tungkol sa mga espiritu at mga multo. Ito ay tungkol din sa atin, sa ating mga karanasan, at sa ating pag-unawa sa mundo. Ang mga isla ng mga kaluluwa ay hindi lamang mga lugar sa mapa. Sila ay mga lugar sa ating isipan, kung saan maaari nating tuklasin ang ating sariling mga misteryo at ang mga lihim ng ating kaluluwa. Sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, ano nga ba ang mga aral na ating natutunan? Ano ang mga tanong na nananatili sa ating isipan? At paano natin gagamitin ang ating mga natuklasan upang mas lalo pang maunawaan ang mundo ng mga kwento ng multo sa dagat? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga misteryosong isla ng mga kaluluwa, nais kong bigyang diin ang isang bagay na sa tingin ko ay mahalaga sa ating lahat. Hindi lamang tayo naglakbay upang makita ang mga kwento ng multo sa dagat, kundi upang maunawaan ang tunay na kahulugan ng mga ito. Hindi lamang tayo naghahanap ng takot, kundi ng paliwanag, ng pag-asa, at ng pag-unawa sa ating sarili. Sa bawat kwento, sa bawat bulong ng hangin, sa bawat paghampas ng alon, mayroon tayong nakikitang salamin ng ating sariling karanasan. Ang dagat, sa kanyang walang katapusang kalawakan, ay nagiging isang simbolo ng ating buhay. Ang mga multo, sa kanilang misteryosong pagpapakita, ay nagiging representasyon ng ating mga takot, ng ating mga pangarap, at ng ating mga alaala. Ang mga isla ng mga kaluluwa ay hindi lamang mga lugar sa mapa, sila ay mga lugar sa ating puso, sa ating isipan, kung saan maaari nating tuklasin ang mga lihim ng ating sariling kaluluwa. Sa ating pagtuklas, natutunan natin na ang mga kwento ng multo sa dagat ay hindi lamang tungkol sa mga espiritu at mga multo. Ito ay tungkol din sa atin, sa ating mga karanasan, at sa ating pag-unawa sa mundo. Ito ay tungkol sa paggalang sa nakaraan, sa pag-asa sa hinaharap, at sa pag-ibig sa kasalukuyan. Ito ay tungkol sa paghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman, ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, at ng katotohanan sa gitna ng misteryo. Ang tunay na paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Ito ay nagsisimula pa lamang. Ang pag-aaral sa mga kwento ng multo sa dagat ay hindi lamang isang paglalakbay sa labas. Ito ay isang paglalakbay sa loob ng ating sarili. Ito ay isang paglalakbay sa ating kamalayan, sa ating puso, at sa ating kaluluwa. Ang bawat kwento ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong masilayan ang mga anino ng nakaraan, ang mga bulong ng mga espiritu, at ang mga hamon na kinakaharap ng mga taong nakikipamuhay sa dagat.
Kaya't sa pag-alis natin mula sa mga isla ng mga kaluluwa, dalhin natin ang mga aral na ating natutunan. Dalhin natin ang paggalang sa nakaraan, ang pag-asa sa hinaharap, at ang pag-ibig sa kasalukuyan. Dalhin natin ang liwanag sa gitna ng kadiliman, ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, at ang katotohanan sa gitna ng misteryo. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Patuloy tayong maglakbay, patuloy tayong matuto, at patuloy tayong magtuklas sa misteryo ng buhay.